Hi guys! Good evening! Ayun guys, nasa isang Thai bar ako. So, ang owner ay Filipino. Hindi ka mag-aakalang isa siyang Filipino. So, gusto ko lang ibahagi sa inyo na uh, walang imposible sa pag-asinso, di ba, sir?
Okay, game!
Ayun, Sir Ninyo, ayan, na-interview ko si Sir Ninyo.
Hello, magandang gabi.
Ayun. Hey guys, it's me again, mhymhy, and here's our new video. It's about Orient Thai seven. It's a kind of famous Thai bar here in Dubai. Thank you so much, Brother Rene, for bringing us here. And because of you, we had a chance to meet in person the owner of the bar, Sir Nino. And at the same time, na-interview natin si Sir Nino. Ayan guys, may nakuha tayong inspirational na tips how to deal and start a new business. Ayan guys, napakasaya dito. Napakagandang venue to celebrate birthdays and hang out friends during weekends. It's so perfect. Ayan, ang lakas ko dito.
Diba, nakita ko mula pa lang pagpasok hanggang sa
Yes, thank you, sir.
siyempre, ako mismo, siyempre, Rene Hernandez, by R M H Trading tayo dyan.
<laughs> Hi, Sir Nino.
Siyempre, ito si Nino.
Hello.
Ito na si Nino, siya nga pala yung talaga
Ayan.
uh, uh, Orient uh, Thai Club, siyempre, di ba?
<laughs>
So, ito. Oh, sisikat ka talaga doon. Maunahan mo pa si Nino doon.
Ah, ito ang
Oo, kapag sikat to, maunahan mo yan dyan.
logo-logo. Brad, kung hindi sa'yo, hindi kami makakarating ng Thai bar.
Kita niyo naman, di ba? Kita niyo. Akala niyo ba, guys, kita mo, akala mo, ibang lahi lang ang merong mga ganitong bar?
Oh, ayan guys.
Halika nga ulit, halika nga ulit. Pakilala ko ulit.
Mahirap na Baka mapapaparazzi tayo.
Pakilala ko nga ulit. Hindi, hindi, hindi. Kasi lang, gusto ko lang, gusto ko lang ipaalam na talagang, alam mo ba, akala ng iba, ang may mga ari lang ng mga bar, ibang lahi. Hindi na kilala ko, Pilipino, one hundred percent mga partner, Filipino owners.
Salamat, salamat, salamat.
Ay, yes.
Filipino owners, Ninyo, Ninyo. Pakilala ka nga ulit, pakilala ka nga.
Salamat, salamat po. Ah, welcome po sa Orient Thai Club seven.
Ayan, Dubai, guys.
Ah, salamat po sa pagdalaw dito at ah, para makita ang ating ah, maliit na negosyo lang po.
Oo, ayan. Thank you kay Brad Rene.
Salamat kay Boss Rene.
Nadala kami dito.
Salamat po.
Yes.
Salamat sa pag pagsilip. Yes sir, yes sir.
Ay, oo. First time namin dito sa Orient Thai Bar. Thank you.
Ayan, as you see in the video, uh, may portion ng billiards at different tables na kung saan napakagandang umupo doon. And then at the backside, nandoon yung V I P chairs. At sa front naman, nandoon yung stage na kung saan magkakaroon ng live band. Doon nila ipiperform at makikita natin doon yung magagandang musical instruments. And then, meron silang bar area na makikita din natin doon yung different drinks at saka mga social na mga, mga wine glass at saka meron silang mga machine for coffee as well. And ayun, makikita natin. Ito yung entrance side niya. So, sa entrance pa lang, ma-amaze ka na. And ayun, so affordable price guys. Naku, kayang-kaya talaga. So guys, si Sir Nino ay friendship sila ni Brad Rene. And binigyan kami ni Sir Nino ng free, free package, isang package na usually in order ng mga kabayan na abot kaya. So ayun, habang nagbi-billiard, nag-inom-inom yung kabrad ko at ako naman ay nag-video-video kasi sobrang na, na-amazed ako na gusto kong i-share sa mga friends ko na napakagandang place na mag-chill-chill doon with friends. Uh, you can also bring your loved ones there. Ayan. Good also sa mga magjowa doon. Duh. <laughs> Ayan, so guys, na, di ba nakikita niyo naman, napaka-cool at saka, uh, good place also sa mga bigo nating mga kaibigan. <laughs> So, pwede ka doon mag-move on with, uh, with different music na maririnig mo. Ayan, so malay mo, after that, paglabas mo, move on ka na. Ayan. So, ayan, at, uh, abangan nyo, maki-, makakausap natin si Sir Nino. Mai-inspired tayo sa kanyang sasabihin kasi, uh, nagsimula lang siya talaga sa parang ano lang, sa parang simpleng tao lang muna siya. Simpleng, I mean, simpleng trabaho lang, and then nasa sariling disiplina nga kung paano ang isang tao ay uunlad o kaya aasinso o mabubuo ang pangarap.
Buksan natin, wag.
Ah, sige, sige. Hi guys, good evening. Ayun guys, nasa isang Thai bar ako. So, ang owner ay Filipino. Hindi ka mag-aakalang isa siyang Filipino. So, gusto ko lang ibahagi sa inyo na ah, walang imposible sa pag-asinso, di ba, sir?
Okay, game!
Ayun, sir ninyo. Ayun, na-interview ko si sir ninyo.
Hello, magandang gabi.
Ayun, guys.
Magandang gabi sa vlog ni, anong pangalan?
Mhymhy vlog.
Ha?
<laughs> Mhymhy.
Mhymhy vlog. Welcome po, welcome sa episode niya.
Ayun guys, Ash. Okay. So sir, anong may may babahagi mo sa ating mga kababayan na nags, gustong umasinso o magsimula?
Nagsisimula. Unang-una lang, uh, alamin nyo kung talagang hilig nyo yung ginagawa nyo.
Ayun, guys.
Unang-una yung foundation, no, ng ano nyo, ng hilig nyo.
Oh, okay.
Kailangan hindi pa iba-iba para makilala ka, mak, oh, focus.
Ayan. Kumbaga, focus.
Tsaka makilala sila ng tao na yun yung forte nila, no?
Ayun, oo.
So kunyari, katulad ko, um, sa umpisa nagpapaarkila lang ako ng speaker.
Uy, dati? Dito?
Speaker, mga speaker lang po una.
Oo, oo.
So no, syempre, sa consistent ng taon na nakilala ko, dumami yung kliyente ko, ah, doon tayo kay ninyo, doon tayo kay ninyo Markila, doon tayo, hanggat nadadagdagan rin ang gamit ko.
Ay, oo. Ah, oo, oo. So, naging famous ka na in short.
Uh, in rental, sa D J, yan, uh, all about music po kasi.
Oo. <laughs> Oo. Ah, music lover ka, sir.
Opo, opo.
Oh.
So, marunong ako sa technical, uh, D J setup, may mobile system po tayo, may company rin naman po tayo dito ng ganun.
Ah, ayun, ayun. Ay, ang galing. Oo.
Uh, so, doon na po ako nagsimula. So, hanggat uh, nagkaroon ako ng partner ng mga kaibigan din natin na nagsimula kami sa U A E ng unang Thai club sa Dubai.
Ah, oh, ang galing. So, anong year ka dito nag-start?
Opo, unang Thai club. Uh, two thousand four, uh, five po.
Oh, anong edad mo yun?
Uh, siguro mga twenty-six lang ako or uh, twenty-five.
Ah, twenty. So, hala, napakabata mo pa nun. Gra- Ah, grabe, no?
Oo, oo, oo. Eh, siyempre, nagsimula lang tayo sa wala din.
Ah, oo.
Siyempre, pero,
Na, na, na motivate ka, then sinikap mo talaga, no?
oo. Tsaka pinilit kong i-maintain ko yung kung ano yung foundation ko.
Oo.
Para, parang kayo po, ano, oh, doon tayo sa famous vlogger kay Mhymhy dahil yun nga, yun ang forte niya.
So, <laughs> oo, oo, oo.
So,
So, kung ano yung hilig mo, suportahan mo yun. No?
uh, tsaka unang-una,
So, natutuwa ako nito kasi may sister ako na nag-work sa Thailand. So, parang Oo, nasa Thailand teacher siya, di ba?
Sa Thailand po. May ba- may may ba, ah, teacher. Oh, teacher.
Oo, so may mga employee ka dito na ano?
May ma- may bahay may ba, may bahay po ako sa Thailand.
Oh, meron ka alam. Talagang inadapt mo na yung Thailand, ano,
Tsaka may nanado yung partner ko, asawa ko po dito.
Thailander?
Oo.
Ah, that's why. Kaya pala Thailand, ano yung...
Thai club po.
Oy, ang galing nag-click kayong dalawa. So, saan mo si ate nakilala?
Ah,
Dito sa Dubai?
sa Dubai na po, Dubai.
Ah, okay, okay. Ayan guys, welcome to Thai, ano, ano, affordable siya guys para sa mga kababayan na gustong mag-relax, mag-chill-chill.
Gusto mag-party, gusto ng Thai food.
O yan, birthday party, nag-ano ka, host dito?
Opo, opo. Meron po kaming package.
Ah, okay. Anong package ang may offer mo? Kasi I have friends na gustong mag-party-party with music.
Ngayon ang may offer kong may hmm, ang may offer ko po sa inyo na magandang price na agad. Sa price na po tayo agad.
Ah, okay, direkta.
Direkta na. So, sa ibang club, ang red label ko lang po dito is one eighty-nine.
Oh, ayan, affordable, kayang-kaya.
Naka-promo po. So, pagka dalawang red label,
Ilang persons yun?
uh, one seventy-five C L, isang malaking red label na po.
I mean, ilan, ilan ang allowed na pwedeng mag-join sa...
Dalawa, sampu, ah, pwede.
Oh, really? Ah, one seventy-five na?
Uh, one eighty-nine po, one eighty-nine.
Ay, wa- sorry, sorry. one eighty-nine rate
So, pagka dalawa naman pong red label, three fifty lang.
Ah, kumbaga, hindi one eighty-nine plus one eighty-nine. Medyo may mas bawas pa.
Oo. Wow, mabawas pa pag dalawa agad.
Ayun. Sa mga mag-birthday dyan, medyo saucy ang, ang ano dito, ang venue.
Club ambiance.
Ay, pag,
Tsaka makakatikim po kayo ng authentic Thai food dahil po ang ating uh, chef.
ay, yes guys, ayun. Example na dito, ito, ito.
Uh, ang, dito naman po, yan naman, tokwat baka naman po yan.
Anong, anong tawag dito? Sa food na to?
Oo.
Ah,
So may mga Filipino food rin tayo. Meron rin po tayong authentic food ng, ng Thai, Thai uh, food.
oh.
Katulad ng uh, ang gustong-gusto ng Pilipino yung pad Thai, tom yum, som tam, papaya salad. So marami po tayong uh, uh, pwedeng maihain sa ating mga kababayan din.
So, in one eighty-nine, pwede kang magdala ng ten friends with red label na yun.
Opo, opo.
Oh, ayun.
Meron tayong bill.
Promise sir ninyo, babalik kami <laughs> dito.
Salamat, salamat.
May friends akong gustong dalhin dito.
Ah, uh, sa mga
Pero, okay, sa timings tayo, anong nag-start to? Anong oras?
oras po is seven to four o'clock ng umaga.
Oh, ayan. Pwedeng matulog na hanggang six to seven dito. <laughs>
Pwede, pwede rin tumambay lang. May bilyaran naman tayo.
Ay, oo, kuya, kasi ah, kagaya niyan, aantayin pa yung metro.
Marami naman tayong lamesa. Oo.
Pwede lang, okay yun?
Oo, oh, pwede, pwede, pwede.
Ah, ayan.
Maupo, magkaraoke kayo dyan.
Oh, sige.
Meron tayong karaoke.
Matagal na Kami naghanap ng venue na parang mag-inom-inom. Tapos no, yung medyo secure kami.
Oo. Opo, opo.
So, ayan. Thank you kay Brad Rene na na-discover namin tong place na to.
So, sa lahat po ng naghahangad mag-business, no? Hindi na naman, hindi po natin nakukuha ng taon, isang taon lang po 'yan, dalawang taon.
Ah, yes, yes.
Ma, ma- makikita nyo yung pagiging foundation ng ng business mo.
Oo, oo, oo.
Ta- talagang bibilang po.
So, tatrabahuin talaga.
Kailangan po. Kailangan.
Kailangan. Ayun guys, nag-interview na ako sa owner dito.
Yeah.
<laughs> Ay, Brad!
<laughs> Maraming maraming salamat po.
<laughs> Halika. Saan ka galing?
Ay, nakipag-away dyan sa massage yan.
<laughs>
Kaya ang ingay ko raw.
Hinahanap ka na niya. Sabi ko, ah, saan na to si Brad? Nag-ikot-ikot ka daw, sabi niya. So, ayan guys, thank you so much. So, ayan, si Sir Ninyo, may-ari ng Thai seven Club.
Salamat, salamat po. Salamat. Salamat, salamat, salamat.
Thai Club seven.
Salamat po. Salamat.
Here in Dubai.
Salamat.
Thank you for watching.
Thank you, thank you. Ano mo?